Alam mo ba na may pagkain na kayang pataasin ang iyong enerhiya ng tatlumpung porsyento at sabay pangalagaan ang iyong puso? At hindi ito mamahaling gamot o banyagang suplemento. Malamang, nasa kusina mo na ito ngayon, ngunit baka hindi mo pa alam kung paano ito gamitin ng tama. Pinatunayan ng agham na ang ilang kombinasyon ng pagkain ay literal na makakapagpahaba ng buhay. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang limang simpleng putahe na tunay na milagro para sa kalusugan ng mga higit sa animnapung taong gulang. Ihanda ang sarili sa mga lihim na bihirang ibinubunyag ng mga doktor. Narinig mo na siguro ang kasabihang, paglampas ng animnapu, iba na ang katawan. Ngunit kalahati lang ito ng katotohanan. Ang tunay na dahilan ay maraming tao ang hindi alam kung paano pakainin ng tama ang katawan sa ganitong edad. Isipin mo, si Aling Rosa, pitumpu't walong taong gulang, ay umaakyat ng burol na may dalang mga pinamili ng hindi napapagod. O si Mang Antonio, walumpu't dalawang taong gulang, ay nagmamaneho pa rin sa gabi nang walang problema sa paningin. Ang kaibahan? Nasa pagkain na inilalagay nila sa kanilang pinggan araw-araw. Ang pagkain ay parang gasolina. Mas mataas ang kalidad, mas mahusay ang takbo ng makina. Dito sa aming channel, nangako ako sa aking apo. Aabot kami sa isandaang libong subscribers ng magkasama. Sabi niya, kapag naabot namin ito, tutulungan niya akong ipalaganap ang mga reseta ng kalusugan sa mas maraming pamilya. Kaya bawat video na ginagawa ko ay parang regalo para sa inyo at sa mga susunod na henerasyon. Ikwento mo sa mga komento, may miyembro ba ng pamilya mo na lampas animnapu at madalas reklamo ng pagod, pananakit ng kasukasuan o mataas na presyon? Baguhin natin ang kwentong ito ngayon din, dahil ang edad ay numero lamang kung marunong kang mag-alaga ng sarili. Ang katotohanang bihirang sabihin ay ito. Hindi sapat ang kumain ng tatlong beses sa isang araw. Ang sikreto ay nasa tamang pagpili ng mga sangkap at matalinong kombinasyon ng mga ito. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong sumusunod sa estratehikong pagkain pagkatapos ng animnapu ay may apatnapung porsyentong mas mababang tsansa na magkaroon ng sakit sa puso.
At heto pa, ang mga bansang may pinakamahabang inaasahang buhay ay may isang bagay na pareho. Pinahahalagahan nila ang mga simpleng ngunit masustansyang pagkain. Hindi ito aksidente. Patutunayan ko sa iyo na maaari kang magkaroon ng matibay na kalusugan nang hindi gumagastos ng malaki o nagpapakomplikado sa kusina. Bago tayo magsimula, sagutin mo muna ito. Naisip mo na ba na ang pinakamakapangyarihang gamot sa mundo ay nasa iyong refrigerator? Tama? Ang limang ulam na ituturo ko ngayon ay parang natural na botika. Bawat sangkap ay pinili ng siyensya upang labanan ang mga karaniwang problema sa katandaan. Arthritis, mataas na presyon, diabetes, problema sa pagtunaw, pagkapagod. Lahat ng ito ay maaaring bumuti ng malaki sa tamang pagkain. At ang pinakamaganda, kayang-kaya itong lutuin ng kahit sino, kahit ng mga hindi sanay sa kusina. Ang unang putahe sa ating listahan ay tunay na bomba ng nutrisyon. Ginisang munggo na may malunggay at bangus. Ang simpleng ulam na ito ay may mas maraming iron kaysa sa isang bistek, mas maraming fiber kaysa sa isang buong salad, at mas maraming omega three kaysa sa isang kapsula ng fish oil. Ang munggo ay mayaman sa protinang galing sa halaman at tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang malunggay ay nagpapalakas ng mga buto at nagpapabuti ng memorya dahil sa makapangyarihang nutrisyon nito. Ang bangus ay nagpoprotekta sa puso at pumipigil sa stroke. Parang tatlong natural na gamot sa isang pinggan. Alam mo ba kung bakit epektibo ang ginisang munggo na ito? Dahil perpekto ang kombinasyon. Ang vitamin C ng malunggay ay tumutulong sa katawan na mas mahusay na ma-absorb ang iron mula sa munggo. Ang omega three ng bangus ay nagpapababa ng pamamaga at nagpoprotekta sa mga kasukasuan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong kumakain ng isda dalawang beses sa isang linggo ay may tatlumpung porsyentong mas mababang panganib ng sakit sa puso. Madaling gawin. Igisa ang munggo sa natural na pampalasa, idagdag ang malunggay sa huli, at ihain kasama ang inihaw na bangus. Timplahan ng kalamansi, bawang, at dahon ng sibuyas. Iwasan ang sobrang mantika o asin. Ang ikalawang putahe ay isang klasikong epektibo. Sopas na manok na may iba't ibang gulay. Pero tandaan, hindi ito basta-bastang sopas. Ito ay matalinong sopas na may carrots, sayote, upo, at kaunting kamote.
Perpekto ito para sa mga may problema sa pagtunaw, gastritis o kawalan ng gana sa pagkain. Ang manok ay nagbibigay ng mataas na kalidad na protina, mahalaga para mapanatili ang kalamnan. Ang mga gulay ay nagdadala ng bitamina, mineral at fiber na nagre-regula ng bituka. Parang mainit na yakap na nagpapagaling mula sa loob. Ang sopas na ito ay espesyal dahil madali itong tunawin at nagbibigay ng hydration kasabay ng nutrisyon. Para sa mga matatanda na minsan nakakalimot uminom ng tubig, ito ay mahalaga. Ang carrots ay nagpapabuti ng paningin, ang sayote ay nagpoprotekta sa tiyan, ang upo ay tumutulong sa mga bato, at ang kamote ay nagbibigay ng pangmatagalang enerhiya. Ihanda ito sa ganitong paraan. Lutuin ang manok na may buto upang makagawa ng masustansyang sabaw. Idagdag ang hiniwang gulay at timplahan ng natural na herbs. Iwasan ang mga seasoning cubes na puno ng sodium. Isang mahalagang paalala, kainin din ang mga gulay, hindi lang ang sabaw. Ngayon, isang sorpresa. Inihaw na talong na salad na may itlog na maalat at kamatis. Maraming tao ang hindi mahilig sa talong, pero ito ay kayamanan para sa utak. Ang talong ay may nasunin, isang sangkap na nagpoprotekta sa mga neuron at nagpapabuti ng memorya. Ang kamatis ay may lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na pumipigil sa cancer at nagpoprotekta sa puso. Ang itlog na maalat, kapag kinain sa tamang dami, ay may magandang taba at espesyal na lasa. Magkasama, ang tatlong sangkap na ito ay isang malakas na pangkat laban sa pagtanda ng isip. Ang sikreto ay nasa paghahanda. I-grill ang talong na hiniwa, walang mantika hanggang sa maging golden brown. Hiwain ang kamatis at ihalo sa hiniwang itlog na maalat. Timplahan ng olive oil, sukang Paombong, at sariwang herbs tulad ng dahon ng sibuyas o kamote tops. Ang salad na ito ay maaaring ihain bilang appetizer o side dish. Kung may mataas na presyo ng dugo ka, maghinay-hinay sa asin, masarap na ang natural na lasa ng mga sangkap. Isang espesyal na tip, kung may acid reflux ka, alisin ang balat ng kamatis bago gamitin. Ang ikaapat na putahe ay magpapasaya sa iyong mga mata. Inihaw na bangus na may steamed na gulay. Pumili ng sariwang bangus o tilapia, parehong mayaman sa omega three at dekalidad na protina. Ang mga gulay ay maaring broccoli, carrots, sayote at sitaw. Ang steaming ay nagpapanatili ng lahat ng bitamina at ginagawang mas masarap at madaling nguyain.
Ang ulam na ito ay perpekto para sa mga may diabetes dahil pinapastabilize nito ang asukal sa dugo. Mainam din ito para sa mga may mataas na presyon ng dugo dahil natural itong mababa sa sodium. Para ihanda, timplahan ang bangus ng kalamansi, bawang at herbs tulad ng tanglad o dahon ng bayabas. I-marinate ng tatlumpung minuto at i-grill o i-bake sa oven na nakabalot sa dahon ng saging. Samantala, hiwain ang mga gulay ng pantay-pantay at i-steam ng sampung minuto. Dapat ay crunchy pa rin sila. Ihain lahat ng magkasama na may kaunting olive oil at konting paminta. Isang kumpletong ulam, masarap, at nagbibigay ng enerhiya para sa buong araw. Magpapasalamat ang iyong puso sa bawat subo. At para tapusin ang ating listahan, sinigang na hipon na may sariwang kangkong at labanos. Ito ay isang inangkop na bersyon na perpekto para magbukas ng gana at magpalakas ng katawan. Ang hipon ay mayaman sa selenium na nagpapalakas ng immune system at sa protina na madaling tunawin. Idagdag ang mga dahon ng kangkong, hinog na kamatis at kaunting labanos. Ang natural na asim ng kamatis at kalamansi ay nagpapasigla sa digestion at nagpapaganda sa absorption ng nutrients. Para gawin ang sinigang, igisa muna ang malinis na hipon sa bawang at sibuyas. Idagdag ang tubig, hatiing kamatis, at hayaang kumulo. Ilagay ang hiniwang labanos at ang mga dahon ng kangkong sa huling bahagi ng pagluluto. Timplahan ng fresh kalamansi, kaunting asin at paminta. Kung may gastritis ka, bawasan lang ang kalamansi at pakuluan ng mas matagal para mas maging banayad ang asim. Ang resulta ay isang sinigang na nakakapagpasariwa, puno ng lasa at ginigising ang lahat ng pandama. Parang pista sa panlasa. Ngayon, sabihin mo nga sa akin, alin sa mga ulam na ito ang nagpapaalala sa iyo ng luto ng iyong lola? Sigurado ako na kahit isa ay tumama sa puso mo. At alam mo kung bakit. Dahil napakahusay ng kaalaman ng ating mga ninuno pagdating sa tamang pagkain. Alam nila na ang tunay na pagkain ay nakagagamot at nagpapalakas. Si Aling Maria, walumpu't limang taong gulang, ikinuwento sa akin na simula nang gawin niya ang mga reseta na ito, nabawasan na siya ng dalawang gamot sa alta presyon. Siyempre, laging may gabay ng doktor.
Pero malaki ang naitulong ng tamang pagkain sa buhay niya. Alam mo ba na ang mga taong hindi nagsusubscribe sa channel na ito ay siyamnapung porsyento na mas malamang na makalimutan ang mga reseta na ito bukas? Joke lang. Pero mag-subscribe ka na rin dahil marami pa akong tips na ganito na gustong ibahagi sa iyo. At pindutin na rin ang bell para hindi ka mahuli sa susunod na video. Siguradong pasasalamatan ka ng sarili mong kinabukasan sa bawat reseta na matutunan mo ngayon. Sa huli, ang pag-i-invest sa iyong kalusugan ang pinakamagandang desisyon na magagawa mo at libre pa maliban sa konting sipag sa kusina. Ngayon, ituturo ko ang mga sikreto para gawing mas malusog pa ang mga ulam na ito. Una, laging gumamit ng natural na pampalasa tulad ng bawang, sibuyas, luya, sariwang herbs at kalamansi. Mga tunay na gamot na nakatago sa anyo ng pampalasa. Ikalawa, mas mainam ang steaming, grilling o baking kaysa sa pagprito. Mga paraan ng pagluto na nagpapanatili ng nutrients. Ikatlo, siguraduhing makulay ang iyong plato. Mas maraming kulay, mas maraming bitamina at antioxidants ang napupunta sa katawan. Parang pagpipinta ng masustansyang obra maestra. Isang mahalagang tip tungkol sa protina. Magpalit-palit ka sa pagitan ng isda, manok, itlog at mga butil tulad ng lentils at beans. Bawat isa ay nagbibigay ng iba't ibang nutrisyon at nagpapanatili ng kasiyahan sa pagkain. Ang isda ay may omega three para sa utak, ang manok ay may iron at zinc, ang itlog ay may choline, at ang mga butil ay puno ng fiber at plant-based na protina. Ang pag-alternate sa kanila ay nagsisiguro na nakukuha ng iyong katawan ang lahat ng kailangan nito. Parang may buong team na nag-aalaga sa iyong kalusugan. At kung pag-uusapan ng iba't ibang gulay, sila ang mga pinakamatibay mong kakampi. Ang spinach at kale ay nagpapalakas ng mga buto. Ang carrots ay nagpoprotekta sa mga mata. Ang broccoli ay lumalaban sa kanser. Ang zucchini ay nagpapakalma sa tiyan. Ang kamatis ay nagpipigil ng problema sa puso. Ang talong ay nagpapabuti ng memorya. At ang sayote ay tumutulong sa mga bato. Nakakamangha kung paano may sariling superpower ang bawat gulay.
Kaya subukan mong magkaroon ng hindi bababa sa tatlong iba't ibang kulay sa bawat pagkain. Pula, berde, orange, lila, bawat kulay ay kumakatawan sa mahalagang grupo ng nutrisyon. Ngayon, isang totoong kwento na siguradong magbibigay inspirasyon sa iyo. Si Mang Juan, pitumpu't anim na taong gulang, dati ay umiinom ng limang magkaibang gamot. Pagkalipas ng tatlong buwan ng pagsunod sa ganitong uri ng pagkain, nagawa niyang bawasan ito sa dalawa. Siyempre, sa tulong at gabay ng kanyang doktor. Sabi niya sa akin, "Doktor, dati hindi ko akalaing ganito kalakas ang epekto ng pagkain." Hindi lang sa kalusugan siya gumaling, kundi pati sa sigla, sa mood, at sa kumpiyansa sa sarili. Ganyan ang kapangyarihan ng tamang nutrisyon. At kung pag-uusapan ang kapangyarihan, alam mo bang pinapatibay rin ng mga pagkaing ito ang ating immune system? Ang zinc mula sa isda at manok, ang vitamin C mula sa gulay, at ang selenium mula sa hipon. Lahat ng ito ay nagtutulungan para panatilihing malakas ang iyong panlaban sa sakit, ay maaaring maging malaking kaibahan sa pagitan ng pagkakasakit at pananatiling malusog at aktibo. Pag-usapan natin ang isang napakahalagang bagay, ang pagtunaw ng pagkain. Paglampas ng animnapu, mas kaunti na ang acid sa sikmura. Mas bumabagal ang galaw ng bituka, kaya mahalaga ang pagpili ng mga pagkaing madaling tunawin. Lahat ng putahe na itinuro ko ngayon ay banayad sa tiyan. Ang sopas ay nagpapakalma sa sikmura. Ang mga steamed na gulay ay madaling nguyain. At ang isda ay magaan pero masustansya. Parang pagbibigay ng pahinga sa katawan habang pinupuno ito ng kailangan nitong nutrisyon. Isa pang kamangha-manghang benepisyo, ang mga ulam na ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng tamang timbang. Hindi ko sinasabing magdiyeta ng mahigpit, kundi kumain ng balanse na kusang nagre-regulate ng iyong gana. Ang mga protina ay nagbibigay ng kabusugan. Ang mga fiber ay nagre-regula ng bituka. At ang mga nutrisyon ay tinatanggal ang cravings sa matatamis. Si Aling Ana, animnapu't walong taong gulang, nabawas ng walong kilo sa loob ng apat na buwan nang hindi nagugutom. Simple lang ang ginawa niya. Pinalitan ang mga pinirito at processed food ng mga homemade na reseta na ito.
Ang resulta, mas maraming enerhiya, mas kaunting pananakit ng kasukasuan, at mas mataas na sigla sa buhay. At higit pa diyan, ang mga pagkaing ito ay likas na anti-inflammatory. Ang omega three mula sa isda, ang mga antioxidants mula sa makukulay na gulay, at ang bioactive compounds mula sa mga herbs, lahat ng ito ay lumalaban sa mga pamamaga na nagdudulot ng pananakit sa kasukasuan, problema sa puso, at kahit depresyon. Parang may natural na botika na gumagana sa katawan mo dalawampu't apat na oras sa isang araw. Maraming matatanda ang nagsasabing lumiit ang kanilang mga sakit pagkatapos lamang ng ilang linggo ng ganitong pagkain. Kita at ramdam ang pagbabago. Ngayon, isang mahalagang tip tungkol sa hydration. Maraming problema sa kalusugan ng matatanda ay dulot ng dehydration. Ang mga sopas, sabaw at prutas na mayaman sa tubig ay malaki ang naitutulong. Ang sopas at ang sinigang na itinuro ko kanina ay perpekto para dito. Bukod sa simpleng tubig, ang mga herbal tea gaya ng chamomile, mint at lemongrass ay kasama na rin. Iwasan ang soft drinks at matatamis na inumin. Mas nakaka-dehydrate pa ang mga iyon. Tandaan, ang katawan natin ay parang halaman. Kailangan ng malinis at purong tubig para mamulaklak. At kung pag-uusapan ang pag-usbong, ang mga ulam na ito ay gumagawa rin ng himala para sa iyong mental na enerhiya. Ang utak ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na glucose, pero hindi mula sa biglang taas-baba na dulot ng refined sugar. Ang complex carbohydrates mula sa gulay at ang protina mula sa isda at manok ay nagbibigay ng matatag na enerhiya buong araw. Ang resulta, mas kaunting pagkalimot, mas mataas na konsentrasyon, mas magandang mood. Parang pagpapalit ng mahinang baterya sa isang long-lasting power source. Gagana ang utak mo parang bagong update na computer. At heto ang isang mahalagang sikreto. Ang pagsasama-sama ng mga tao sa pagkain ay may malaking epekto. Ibahagi mo ang mga reseta na ito sa pamilya at kaibigan. Magluto ng magkakasama, kumain ng sabay, pag-usapan ang mga lasa. Hindi lang katawan, pati kaluluwa ay napapakain. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong may kasamang kumain ay mas mahaba ang buhay at mas mataas ang kalidad ng pamumuhay.
Ang pagmamahal sa bawat ulam ang tunay na pampalasa na nagpapasarap sa kahit anong pagkain. Ngayon, ilulunsad ko ang Healthy Week Challenge. Pumili ng kahit dalawa sa limang ulam na ito at lutuin sa loob ng susunod na pitong araw. Pwedeng sopa sa Lunes, isda na may gulay sa Miyerkules, at talong salad sa Sabado. Pagkatapos, bumalik ka dito sa mga komento at ibahagi kung kumusta ang naging karanasan. Alin ang pinakamasarap? Alin ang pinakamadaling gawin? Nagustuhan ba ng pamilya mo? Gawin nating isang chain reaction ng kalusugan at inspirasyon. Sino ang sasali sa hamon? At may advance na balita ako. Sa susunod na video, ibubunyag ko ang limang pinakamasamang pagkain na tahimik na nagnanakaw ng mga taon sa iyong buhay. Mga pagkaing akala mo ay walang masama, pero may malupit na epekto sa katawan. Kung gusto mong protektahan ang iyong kalusugan ng buo, hindi mo dapat palampasin ang impormasyon na ito. Kaya mag-subscribe ka na at i-on ang bell para ikaw ang unang makaalam kapag lumabas ang video. Ang iyong kinabukasang kalusugan ay nakasalalay sa mga desisyong ginagawa mo ngayon. Mabilis nating balikan ang limang makapangyarihang putahe. Una, ang ginisang munggo na may malunggay at bangus, isang bomba ng iron, protina at omega three. Pangalawa, ang matalinong sopas na manok na may gulay. Perpekto para sa digestion at enerhiya. Pangatlo, ang inihaw na talong na salad na may itlog na maalat at kamatis. Isang kamanghamanghang trio para sa utak at puso. Pang-apat, ang inihaw na bangus na may steamed na gulay, ideal para sa diabetes at mataas na presyon. Panglima, ang sinigang na hipon na may kangkong at labanos, nakakapagpasigla ng gana at immunity. Bawat isa sa mga ulam na ito ay parang kapsula ng kabataan na nakatago sa masarap na pagkain. Sama-sama silang nagtatrabaho para palakasin ang iyong katawan, protektahan ang iyong isipan at dagdagan ang iyong enerhiya. Hindi ito mahika, ito ay siyensyang inilapat na may pagmamahal sa kusina. Ang pinakamagandang bahagi, simple lang ang mga reseta, madaling mahanap ang mga sangkap at mga lasa na magpapainit ng iyong puso. Patunay na ang pag-aalaga sa sarili ay pwedeng maging masaya at masarap. Laging tandaan, ang edad ay numero lang kapag tama ang iyong pagkain. Si Aling Rosa na umaakyat ng burol sa edad na pitumpu't walo, si Mang Antonio na nagmamaneho pa rin sa edad na walumpu't dalawa, Si Aling Maria na nabawasan ang gamot sa edad na walumpu't lima. Lahat sila ay buhay na patunay na hindi kailanman huli ang lahat para mag-umpisang mag-alaga sa sarili. Ang mahalaga ay hindi ang pagiging perpekto, kundi ang paggawa ng maliit na hakbang bawat araw. Simulan sa isang ulam ngayon, dagdagan ng isa bukas. Ang maliliit na pagbabago ay nagdudulot ng malalaking resulta sa paglipas ng panahon. Bago tayo magtapos, sabihin mo sa akin sa mga komento, alin sa limang ulam na ito ang gusto mong subukan agad? At alin sa mga sangkap ang hindi mo inakalang napakaganda pala para sa kalusugan? Gustong-gusto kong basahin ang mga kwento ninyo. Bawat kwentong ibinabahagi ninyo ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon na magpatuloy sa paggawa ng content na talagang may epekto sa buhay ng mga tao. At huwag kalimutang i-like ang video kung ito ay nakatulong sa iyo. Sa ganitong paraan, mas maraming tao pa ang makakadiskubre ng mga sikreto para sa mahabang at malusog na buhay. At para tapusin ng may pusong puno ng pasasalamat, salamat sa pagiging bahagi ng paglalakbay na ito tungo sa kalusugan at kagalingan. Bawat taong nanonood, nagkokomento at nagbabahagi ay tumutulong sa pagpapalaganap ng kaalaman na maaaring magligtas ng buhay. Tandaan, ang pinakamagandang pamana na maiiwan mo sa iyong mga anak at apo ay ang halimbawa kung paano mamuhay ng may sigla at kalusugan. Kaya tara na sa kusina at isabuhay ang mga reseta na ito. Kita-kits sa susunod na video na tiyak na magbibigay pa ng mga tips na magbabago sa iyong buhay. Hanggang sa muli, mag-ingat kayo!